Magandang umaga at mapagpalang araw mga kasaka. Dahil maselan tong bago nating alaga na pure breed Alpine. Sinubukan ko siyang padedehin. Eh, tuwang-tuwa sa dede. Kaya siya muna ang maggagatas ng ating mga gatas ng kambing ngayon, mga kasaka. Oh, halika na. Kibak. Oh, sanay na sanay sa gatas sa botelya, mga kasaka. Kaya tatsagain muna natin mga kasaka habang sinasanay natin siyang sumama sa pastulan. Mapili siya sa pagkain mga kasaka pag nasa pastulan. Pero yung dahon ng mulberry at saka napier grass, eh, gustong gusto niya. Pero siya muna, yung magagatas sa mga ginagatasan nating kambing para ano, mga kasaka, ibawi niya yung lakas niya at stress niya nung biniyahe siya. Sinubukan natin yung kalahati kanina, naubos niya. Ayan, pinuno na naman natin. Meron pang konti. Ayan. Papadede na natin sa kanya lahat. Saka na tayo maggatas. Oh, sandali, karga natin. Sandali na. Sandali. Hindi muna tayo magagatas mga kasaka ng mga para.
Saging. <laughs>
Oo, huwag mong balatan yan. Hindi pa ganong hinog. Oh, dito. Oh. Yan. Oh, solve na solve pa. Isang litrong gatas tong binanatan mo ah. Nagutuman ka talaga ng gatas ah. Oh. Bilang kita ng gatas mo. Ano yung goat replacer, milk replacer. Wala na kaming gagatasin kung ikaw magagatas ah.
Ayan. Kang siselan-selan sa pastulan, para wala kung siselan-selan ka sa pastulan. Kutsimay niya, ano yun? Kutsilyo maisin ang katapat mo. <laughs> Ay, tatagain kitang one. Oh, ubos na. Oh, tama na, bukas na naman. Tubig, gusto mo tubig? Oh, bukan tubig. Go. Kibak, ah. Gatas pa lang gusto niya. Hindi ka pa sanay kumain ng damo. Tubig. Tubig na yan. Anong lasa? Yan. Ikaw munang magagatas sa gatas ng kambing natin. Kami. Wala. Ah, wala nang lasa. Tubig na lang yan. Wala nang lasa. Okay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.